M L pa more. Nanalo ka, Daddy? Hmm? Nanalo kayo, Daddy? Huh. <laughs> M L pa more. M L tayo, M L. Kita ba? M L mo.
Buhay pa, brother. Sasamahan kita dyan.
Busy. Busy si Daddy, oh, kaka-M L. M L pa more. Ang lalab. Ang lalab andun sa dulo ng walang hanggan. Pumista din ang kanya. Oy.